Sa katahimikan ng gabi, kapag ang mundo ay tila tumitigil, naririnig mo ang pintig ng iyong puso at ang bigat ng iyong mga iniisip. Kaibigan, pagod ka na ba? Pagod ka na bang magpanggap na kaya mo pa? Pagod ka na bang mag-isang dalhin ang mga pasanin ng buhay? Ngayong gabi, hayaan mong magpahinga ang iyong kaluluwa. Hayaan mong damhin ang yakap ng Diyos. Isang yakap na hindi humuhusga. Isang yakap na hindi nangangailangan ng paliwanag. Inaanyayahan kitang manalangin. Hindi dahil alam mo ang lahat ng sasabihin, kundi dahil handa kang ibukas ang puso mo sa Diyos na laging naghihintay. Diyos na laging handang makinig. Diyos na nagsasabing, "Anak, ibigay mo sa akin ang iyong pasanin. Ako ang bahala." Ngayon, sa bawat hinga, sa bawat luha, sa bawat katahimikan, isuko mo sa Kanya ang lahat. Tayo'y manalangin. Amang Diyos, narito po ako ngayon sa iyong presensya. Pagod na po ako, marami na akong iniisip. Hindi ko po alam kung paano haharapin ang bukas. Pero ngayong gabi, tinatahimik ko ang puso ko upang marinig ka. Sa bawat bigat na dala ko, inaamin kong hindi ko po ito kayang akuin mag-isa. Kaya't Panginoon, tinataas ko po sa iyo ang aking mga pasanin. Ang mga suliranin sa pamilya, sa trabaho, sa sarili, sa kinabukasan. Kayo na po ang bahala, O Diyos. Dahil alam ko pong mahal mo ako at hindi mo ako pababayaan. Panginoon, sobrang bigat ng dala ng puso ko. Puno ito ng tanong, ng takot, ng pag-aalinlangan. Hindi ko alam kung sapat ako. Hindi ko alam kung makakaya ko pa. Kaya't sa bawat paghinga ko ngayon, hayaan mo po na bitawan ko ang bawat alalahanin. Panginoon, kunin mo po ang takot ko sa bukas. Panginoon, kunin mo po ang pagod ko sa araw-araw. Panginoon, kunin mo po ang lungkot na bumabalot sa akin. Panginoon, kunin mo po ang lahat ng iniiyakan ko nang hindi ko nasasabi sa iba. Isinusuko ko po ang lahat. Buong puso, O Diyos, buong puso. Turuan mo po akong magtiwala.
Kapag hindi ko naiintindihan, kapag wala nang sagot sa mga tanong, kapag wala nang natitirang lakas, turuan mo akong maniwala na sapat ka. Na ang pagyakap mo ay higit sa anumang sagot. Na ang katahimikan mo ay may kasamang katiyakan. Na ang presensya mo ay sapat upang humupa ang lahat ng takot. Ikaw ang aking sandigan, O Diyos. Kahit hindi ko makita ang dulo ng daan, alam kong hawak mo ang kamay ko. Ngayong gabi, hihimlay ako na may kapayapaan. Hindi dahil walang problema, kundi dahil may Diyos na kasama. Ipagkaloob mo po sa akin ang kapahingahan ng katawan, ang kaluluwa, ng isip, ng puso. Panginoon, yakapin mo po ako ngayong gabi. Ipahinga mo po ako sa iyong mga bisig. Kung may luha mang tutulo, hayaang ito'y maging simbolo ng pagbitaw at paghilom. Salamat, O Diyos. Salamat dahil hindi mo ako pinababayaan. Salamat dahil sa iyo ko matatagpuan ang tunay na pahinga. Sabi ni Jesus, lumapit kayo sa akin, kayong lahat na napapagal at nabibigatang lubha at kayo'y aking pagpapahingahin. O Diyos, salamat sa iyong paanyaya. Sa gitna ng aking pagod, tinatanggap ko ang iyong kapahingahan. Hindi ko kailangang maging malakas. Hindi ko kailangang maging perpekto. Kailangan ko lang sumandal sa iyo. Ngayong gabi, Panginoon, sa iyo ko inihahabilin ang lahat. Wala po akong dapat ipagpanggap. Wala akong itinatago sa iyong mga mata. Nakikita mo ang tunay kong kalagayan. Kaya't ito ako. Ito ang puso kong wasak. Ito ang isip kong magulo. Ito ang buhay kong hindi ko na minsang alam kung saan papunta. Pero kahit ganoon, O Diyos, pinipili kong ibigay ito sa iyo. Sa iyo ko po ibinabalik ang lahat. Kunin mo na po ang aking mga pasanin. At hayaang ang gabing ito ay maging simula ng kapayapaan, pagpapagaling, at panibagong lakas para bukas. Panginoon, habang ako'y nahihimbing, bantayan mo po ang aking kaluluwa. Hipuin mo po ako habang ako'y natutulog. Kausapin mo po ako sa panaginip. Gisingin mo ako bukas na may bagong pag-asa. Aming Amang nasa langit, lumalapit ako ngayong gabi na may dalang pagod, bigat, at mga alalahanin. Panginoon, napakarami pong iniisip mga problema, mga takot, at mga bagay na hindi ko na kayang kontrolin.
Ngunit ngayong gabi, nais ko pong manahimik sa iyong presensya. Sa katahimikan ng gabi, isinusuko ko po sa inyo ang lahat ng pasanin ng aking puso. Hindi ko po kayang dalhin ang lahat ng ito mag-isa, kaya't ako'y lumalapit sa inyo, Panginoon, sapagkat sinabi mo, "Lumapit kayo sa akin kayong lahat na nabibigatan at ako ang magpapahinga sa inyo." Mateo chapter 11 verse 28. Panginoon, hawakan mo po ang aking puso na pagod na. Linisin mo po ang aking isip na puno ng pangamba. Palitan mo po ng kapayapaan ang aking mga pangamba. Palitan mo ng pag-asa ang aking mga takot. Palitan mo ng pananampalataya ang aking pag-aalinlangan. Isinusuko ko po ang lahat ng problema sa pamilya, sa trabaho, sa aking kinabukasan, sa aking kalusugan, at sa lahat ng hindi ko naiintindihan. Hindi ko alam kung ano ang mangyayari bukas, ngunit alam ko pong hawak mo ang aking bukas. Kaya't ngayong gabi, itinataas ko ang lahat ng ito sa iyo. Binubuksan ko ang aking mga palad at sinasabi, "Panginoon, sa iyo ko ito ibinibigay. Ikaw na po ang bahala. Tulungan mo po akong matulog ng mahimbing. Hayaang ang aking pagtulog ay maging pahinga ng katawan at kaluluwa. Naway ang bawat pintig ng puso ko ngayong gabi ay pagpapaalala na narito ka at hindi mo ako iiwan. Salamat po sa iyong katapatan, sa iyong habag, at sa iyong pagmamahal. Salamat dahil kahit hindi ko alam kung ano ang susunod, alam ko pong ikaw ay laging kasama. Panginoon, ang puso kong ito ay sa iyo. Ang bigat nito, ang takot nito, ang hinaing nito. Salamat dahil pinapakinggan mo ang bawat bulong ng aking kaluluwa. Sa iyo ko po ibinibigay ang lahat. Sa iyo ko po ipinagkakatiwala ang lahat. Sa iyo ko po ipinauubaya ang lahat. Dahil sa iyo, Panginoon, walang sayang na luha, walang-walang saysay na sakit, at walang imposibleng kaginhawaan. Lahat ng ito ay itinataas ko sa pangalan ng aming Panginoong Hesus, na aming tagapagligtas at Hari. Amen. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ng aming kakanin sa araw-araw, at patawarin mo kami sa aming mga sala, para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso, at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen.
Aba Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala rin naman ang anak mong si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama, sa Anak, at sa Diyos Espiritu Santo, kapara noong unang-una, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Kung nabless ka ng panalangin ito, ibahagi mo rin sa iba upang sila rin ay mapalakas at mapanatili ang pananampalataya. Huwag kalimutan na mag-like o mag-iwan ng comment kung may nais kayong ipagdasal namin. At mag-subscribe para sa mas marami pang panalangin. Pagpalain ka ng Diyos.